Paklang sa Thailand. Gisugba himuong salad.
Na nasunog mo ni sakto.
Sakto ra man na eh.
Dapat nakakuan siya.
Sakto ra man na. Mana ana. Makaon po ng uling kay impang mama buong na sakit sa tiyan kay pait. <laughs>
<laughs>
Buong sakit sa tiyan.
Saka no.
Ang uban ana kay ni kahuman lag panit kay ilang gisahon nya sagulag mga kanang karne ana ba.
Mm. Nakawa man tay gabi. So kanin na lang ato ang himuon.
Paklang sa Thailand.
Tan-aw na to kung unsa kalami kay kita ko sa mga vlogger, mura magyami-yami sila mo kuan, hmm, magana sila ba.
Nya tadtarag sibuyas.
So akong tan-aw ni kung kuan ba gyud siya.
Unsa ka effective.
<laughs> Epektibo ning nasobran sa sunog.
<laughs> Ang uban ana kay ilang pakuluan. Mas easy.
Pero humot man daw ang ani.
Humot maskin taong gani humot man gani sinugbang taong.
Hmm. Hmm, humot taong.
Di ba humot no? Sinugbang taong gani humot man gani. Pero nakita na ang nako nakita po nako ani sa uban dito sa ilang vlog kay ilang gilapwaan.
Na kani ang gisugba ni ilaha.
Nya pag nya pagkasunod nakakita po kog sinugba.
Sa mga pang-vlog raman to. So upat raman to ka buok ako nakitaan. Kay gi magi vlog-vlog lang to ba.
Nya kani tinud anay na gid ni.
Anay na ni. So first time na ko ni siya mahimo.
So we will see how is test.
We will see the result.
How is the test?
Ang uban ani kaguran pag lubi. Let us see.
Gataan nila no?
Mm. Fresh nga lubi. Oh, fresh nga kakang gata. Pero siguro kanang gahi di na siguro ako ko na no. Gahi na.
Ay, hamay gahi.
Di ba?
Wa siguro na masunog. O na masugba.
Siguro na sa masugba tarong. Pero ang uban gani kay green green pa man ganito.
Kay basi ka ng kuan singan anang linghol ba? Napaklang.
Di ko ang gyud siya kanang dagko man to nga paklang to ilang gikuha gani. Mas easy pa kaysa talong kuanan ay balatan.
Mao ba?
Mm. Talong kay mahunlos man tanan.
Gani.
Ko Maria. Pero nakita na ko ana niya.
Gihiwa-hiwa na niya. Hiwa-hiwa na ni. Na ana ba? Nya laton man na siya unya. Na di na. O, di ba?
Eksperimentohan kay first time na akong gum mag nya kuwang-kuwang dito resulta.
Oh.
Kuwang-kuwang ang ingredients.
Sige lang. O, butang na dito. Butang na, butang na.
Charan!
Charan. Ahos na pod.
Di man na siya mak
Na pod ni.
Then God taray.
Kinilaw nga dahon, uh, paklang sa Thailand.
Kaya na para pa sa una nga nag-video-video ko ba niya. Tignan ka nag-react sa video. Makaon din nga na. Mm. So makaon man niya sa to huli ko ano eh. Taga diri ra pud nga react. Nag-react.
Kami diri di man may mga una nili eh. <laughs>
For <laughs> for the vlog. Para na na siya ma content.
Ato i-post.
Kabuang gid ay.
Post na na. Unya na pod paghalo. Nanguha siya kalamansi oh. Muning handi diri sa farm kay kuan ra. Naras na taran pwede ka mananom-tanom. Na kalamansi.
Only two.
Dagko biyag bunga bitaw ko no. Hala ay. Dagko gid sig bunga. Hmm. Na sige na.
Hinog na. Sa kanila final resort and resort.
Humot noon. Ipa iapi lang ng panit pagsagol o pa para mahumot.
Nay! Di ko eh. Ayaw. Kay na lang mo.
Hmm, sige.
Tiyam-tiyam ko eh.
Humota.
Patya sa eh. Ya, buko ko kuan. Mirror. Honey!
Kita na.
Tap na. Then salt. Little bit salt. Then suka.
Diri sa bukid, way suka-suka nga original, kundi sa ay
Original lang ng suka ana. Is organic.
kundi sa lubi.
Organic suka.
Mm. Muni amo diri sa bukid.
Organic suka na siya.
Na kay ano.
Oh, sige.
Kay wa man may pambili og suka nga dato puti ang para duha.
Okay na. What is it? Ah.
So
Grabe. <laughs>
grabe ni puti. <laughs> Anak ka na record na. <laughs>
Okay na.
Tik, ano? Iko ani focus nga kung kung ano. Kayo man na makita gimitas-mitas.
Kita mo gud na oh.
Wala man gud.
Mm.
Balik ka na.
Mm. Mm.
Pero nganong kato nila inon man tong pagkakaon.
Sige, tilawi ko no.
Mhm, kani ah.
Mm.
Kuha ni siya.
Kita mo gud Leo? Kita ano? Isa ha. Sa
Mo paminta.
ala black pepper pa. Daw.
Mm, mura siya talong.
Sige daw ko no kana ko no. Ina pod lami. <laughs> Daw ko no, tilaw.
Kung tilawan ha, kung kung kuan ba gyud ni sila.
Test, test, test. Test ko no.
Mura siya talong ti.
Daw ko no.
Mm.
Dili.
Dili siya ingon nga nay mang nay mangusi bitaw wala.
Dili ka to. Dili ko tol. Dili.
Kalasa siya sa talong kung magsugba mo.
Lami tuod siya.
Ba?
More suka.
Hmm?
A bit, little bit salt.
Try nyo na. Pangawatan ng mga pangawatan ng mga mga karlang sa inyong kapitbahay, isugba.
Mm.
Ani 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 kilaw. Butangan ninyo og nasa inyo ano kung butangan niyo og kuan kanang gata nga pure, mm, optional.
Basta, optional ra na ninyo. Pero amo suka lang.
Pero suka ng amo pero nindot jud siya.
But ang suka namo, suka namo is tuba that is organic.
Try nyo to.
Mm.
Dili sa pag ano kani gyud siya is dahon sa
Thailand.
Nascar lang.
Thailand.
Thailand. Kana tong kuryoso giingon-ingon ninyo kana.
Dili kuryoso Thailand.
Oh, Thailand ko na Thailand.
Thailand baka nang ang lawas niya mo na na siya unod. Mag-anam siya taas. Murot na to rin tilog. <laughs> Tama.